Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, natin po itong kukunin sa Old Testament, sa may Job, Kabanata apat, talata pito hanggang sampu. Ang sabi po dito, isipin mong mabuti, meron bang walang sala na napahamak ang buhay? Meron bang mabuting tao na dumanas ng kasawian? Ang alam ko'y ang mga naghahasik ng kasamaan ay sila ring nag-aani ng kaguluhan. Kaya naman ang Diyos sa tindi ng galit sa kanila, parang dinaanan ng bagyo, sila'y pinuksa niya. Mga masasamang taong Mga masasamang tao'y parang liyong umuungal, ngunit pinatatahimik sila ng Diyos, ngipin nila'y tinatanggal. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang po sa Kanya. So dito ay continuation lang ito, no, yung sinabi ni uh, Eliphaz kay, kay Job, nang siya po ay uh, pinaalalahanan niya na siya ay magtiwala uh, at huwag mawala ng pag-asa, no? Kung siya ay merong takot at dahil siya ay masunurin sa Panginoon. Dito naman mga kapatid ay sabi niya, isipin mo mabuti, meron bang walang sala na napahamak ang buhay? Meron bang mabuting tao na dumaranas ng kasawian? No? At dito yung contrast niya is, alam, ang alam ko'y ang mga naghahasik ng kasamaan ang siya ring nag-aani ng kaguluhan. No? Kasi alam naman natin, naniniwala tayo na kapag nagtanim ka ng mabuti, mabuti rin yung kanyang aanihin. Di ba? At uh, dito pinapakita niya, uh, binibigyan niya pa rin ng inspirasyon si, si Job na kapag tayo ay nagtitiwala, may takot sa Panginoon at uh, gumagawa, sumusunod sa kalooban ng Diyos, ay alam natin na merong magandang mangyayari sa buhay natin. Meron, kung dumaranas man tayo ng mga paghihirap, dumaranas man tayo ng pagsubok sa buhay natin, alam natin yung ending, yung mahalaga dyan is yung ending eh, di ba? <laughs> yung, yung magiging kahahantungan ng ginagawa natin. Yun ang pinakamahalaga dun eh, di ba? Uh, lahat naman tayo nagsasuffer, no? Yung mabuti, masama, lahat naman yan eh, dumaranas ng mga pagsubok yan, nag, dumaranas ng mga mga problema yan sa buhay, di ba? Naglilingkod ka sa hindi, halos pare-pareho lang naman yung yung dinaranas natin na mga problema, di ba? Nagkakasakit, kung nagkakasakit din naman yung naglilingkod sa Diyos, yung hindi naglilingkod sa Diyos, ganun din, no? Pero ang maganda din yung ending eh, di ba? Yung yung magiging resulta, yung magiging bunga ng ating mga ginagawa.
Kaya ang inaano dito na ni ng kaibigan ni ni Job na si Eliphaz, alam naman natin kung babasahin natin yung buong libro ng Job, eh, ibinalik ng Diyos eh. 'Di ba? Yung lahat ng nawala sa kanya, mas pinalitan pa ng mas magaganda, yung mga anak niya, yun ang mga pin, uh, pinalitan ng mas, yun na yung mga pinakagwapo at pinakamagaganda sa mga pana, sa panahon niyon nila Job, 'di ba? Yung mga hayop niya na mga alaga niyang hayop, pinalitan, no? Sobra pa doon sa mga nawala sa kanya, 'di ba? So ibig sabihin dito, ang pinakaimportante lang naman is yung yung ending eh, no? Na dapat hindi tayo mawala ng pag-asa. Patuloy tayong magtiwala sa Panginoon, patuloy tayong sumunod sa kanyang kalooban. Alam natin na kapag ginawa natin yun, in the end mga kapatid, aan, uh, aanihin natin yung mga bagay na ginagawa po natin. Ang mahalaga doon, hindi tayo magsasalita ng mga bagay na against sa Panginoon. Huwag nating uh, tayo magsasalita ng mga bagay, mga kapatid, na, na walang katuturan, no? Na tayo ay magrereklamo. No? Kaya nga sabi ng uh, sulat ni San Pablo, in all things, sabi nga doon, in all circumstances, uh, give thanks to the Lord, no? Ano man ang ating dinaranas, sabi doon, magpasalamat tayo sa Panginoon. Yung naman kasi ang tinuturo eh, ng salita ng Diyos eh, na ano man yung ating dinaranas, mga kapatid, tayo ay patuloy na magpasalamat sa Kanya, no? Ang alam ko'y ang mga nag-aasik ng kasamaan, ang sila ring nag-aani ng kaguluhan. Kaya naman ang Diyos sa tindi ng galit sa kanila, parang dinaanan ng bagyo, sila'y pinuksa niya. No? So alam naman natin na lahat ng ginagawa natin may consequence yan eh. Di ba? Mabuti, masama, may consequence yan. Meron talagang mangyayari sa atin. No? Pero siyempre, pag tayo sumusunod sa Panginoon, ang tatanggapin natin ay pagpapala. Pero kapag tayo ay gumagawa ng masama, siyempre parusa yung kahanot, hantungan ng ating mga ginagawa. Di ba? Makatakas ka man sa mundong ito, <laughs> pero hindi tayo makakatakas sa pag, sa sa paghukom, no, sa pag-judge ng ating Panginoon sa mga huling araw, di ba? So hindi na tayo makakatakas doon eh, mga kapatid. Kaya nga dito pina, pinapakita dito ang mga masasamang tao ay parang liyong umuungal, ngunit pinatahimik sila ng Diyos, ngipin nila'y tinatanggal. Yeah. Yung mga masasamang tao, mga kapatid, ano na, puro lang ungal yan, di ba? No, puro ingay. No? Uh, sa tingin nila sila yung uh, sila yung uh, bida, no? Sila yung mga matapang, ang uh, hinaasik nila is takot, diba? Yung mga taong gumagawa ng masama, Minsan nagtatago yan sa paggawa ng mabuti, <laughs> di ba? Di ba? Ganun eh, minsan eh, yung mga taong masasama para hindi hindi halata na gumagawa sila ng masama. So gagawa sila ng uh, tinatago nila sa paggawa ng kabutihan o kaya pagtulong sa iba. Pero mga kapatid, ang sa likod nito, meron pala silang ginagawang hindi maganda. Di ba? So yung mga tao na gumagawa ng masama, nagkakalat sila ng kaguluhan, ng takot sa tao, di ba? Pero sabi doon, pinatatahimik sila ng Diyos, ngipin nila ay tinatanggal, di ba? So ibig sabihin kasi kapag naka kay Lord ka, hindi makakaapekto sa iyo yun eh. Di ba? Yung mga panggugulat ng mga masamang tao, di ba? Yung mga pananakot. Kasi bakit? Bakit ka matatakot? Eh, sabi ng Panginoon, huwag tayong matakot sa mga taong gumagawa, uh, makakapatay ng physical na katawan, kundi yung katakutan natin, yung Diyos, no, na kaya magbawi ng buhay natin at pwede tayong uh, dali, ano, pwede tayong uh, dalhin dun sa impyerno, di ba? O dun sa kaparusahan. Siya lang yung dapat nating katakutan, no? Kasi para siyang leon lang na umuungol at walang ano eh, walang ngipin eh, di ba? Kapag ang natatakot lang naman tayo sa leon dahil sa ngipin ng leon eh, di ba? Pag wala namang ngipin ng leon eh, paano ka lalapain yun? <laughs> Ibig sabihin, walang kapangyarihan sa iyo yun eh, di ba? Ano ikatatakot mo eh, wala kang ngipin, di ba? Parang yung demonyo, ganun din naman eh, no? Si Satanas, ganun din naman. Kapag tayo'y Kristiyano, ano na yun, tinanggalan na ng ngipin eh, di ba? Ang ginagawa na lang ng demonyo sa atin is takutin tayo. So bakit tayo natatakot? Kasi minsan wala tayong tiwala sa Panginoon. Nakakalimutan natin yung ano ba tayo sa harapan ng Diyos. Tayo yung mga anak ng Diyos, di ba? Kung alam mo yung posisyon mo sa Panginoon, bakit ka matatakot sa demonyo, di ba? Eh, alam mo yung posisyon mo. Minsan natatakot tayo kasi bakit? Baka may ginagawa rin tayong mal, ano, malademonyo rin. <laughs> No, yun ang mahirap doon, di ba? Yung parang uh, yung may mga, yung sa Pilipinas dati, mga nineties, no, marami pang pag nandun ka sa mga sa mga liblib na lugar, so maraming mga napoposes, di ba? So siyempre, hindi basta-basta yung mag-cast out ka ng mga ano, mga uh, demon possess, di ba? Lalo kung uh, hindi malinis yung puso mo, hindi ka muna na humingi ng tawad sa Panginoon, bigla ka lang uh, papasok doon, tapos magka-casting ka, di ba? <laughs> Siyempre, nakakatakot yun, di ba? Baka bigla kang ituro ng naposes, sasabihin sa iyo, bakit mo ko pinapalayas, eh, kasamahan kita. <laughs> Di ba? Yung, ano yun eh, magkakaroon na naman ng uh, legal ground o kaya magkakaroon na naman ng uh, power over sa isang uh, tao kapag uh, hindi siya namumuhay sa salita ng Diyos, di ba? Kapag hindi siya sumusunod sa alintuntunin, sa katuruan ng Panginoon, eh talagang ano, uh, Magkakaroon siya ng ano, magkakaroon ng pangil sa buhay natin. Pero more than two thousand years ago, sa pamamagitan ng katawan at dugo ng ating Panginoon, pag-aalay ng kanyang buhay, tinanggal na yung, yung ngipin eh. <laughs> Di ba? Parang scarecrow na lang yan sa ano, sa palayan eh, di ba? Panakot na lang, tinatakot na lang yung mga ibon para hindi dumapo sa palay. Pero wala na siyang kapangyarihan. Di ba? Nagkakaroon lang na ng kapangyarihan sa buhay natin kapag uh, pinabayaan natin yung relasyon natin sa Panginoon. Di ba? Kapag gumagawa, namumuhay na tayo, uh, hindi sa kabanalan, kundi namumuhay na tayo para makalaman, di ba? Uh, doon na siya nagkakaroon ng pangil ngayon. Ganon din yung ano, yung yung mga masasamang tao sa buhay natin, di ba? Pero kung tayo ay patuloy na nagsasabuhay ng salita ng Panginoon, tayo ay patuloy na merong takot at nagtitiwala sa Panginoon, hindi ito ano eh, hindi na ito makakaapekto sa buhay natin, no? Kasi alam natin na hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Secure, secure tayo eh. Pangako ng Diyos yun sa Salmo ninety-one eh, di ba? Na aking ililigtas ang tapat sa akin, di ba? Sino man tumawag sa Panginoon, ililigtas ng Panginoon. Tayo ligtas, no? Sa, sa lilim ng kanyang mga pakpak. So, ibig sabihin nandun eh. Di ba? Mahulog man tayo, sasaluin tayo ng mga anghel na para yung ating mga paa hindi masugatan. So, yung buong uh, Psalm ninety-one na yun, pangako ng Diyos yun eh, sa mga naglilingkod, nagtitiwala sa Kanya eh. Di ba? So, secure tayo, wala tayong dapat katakutan. Kahit yung mga taong gumagawa ng masama, tinanggalan na ng ngipin ng Diyos yun. Tinanggalan na ng pangil. <laughs> No? So, yun lang mga kapatid, no? Nawa uh, sa ating buhay, ay patuloy nating uh, uh, hangarin, i-desire sa puso natin na patuloy tayong makasunod sa kalooban ng Panginoon. Ano man po yung pinagdaraanan natin, uh, wag lang tayo magtambay, no? Dumaan lang tayo. <laughs> No? At patuloy natin sundin yung kalooban ng Panginoon, gumawa ng mabuti sa biyaya ng Panginoon, uh, mamuhay ayon sa ating pananampalataya, at alam naman natin na uh, ano man yung bagay na itinatanim natin, uh, may mabuti tayong aanihin in the future o sa mga darating na mga panahon, ating i-harvest ang lahat ng bagay na itinatanim natin. So, yun lang mga kapatid, no, na alam natin, sabi nga ni San Pablo, our labor is not in vain. Yung ating ginagawang paglilingkod sa Panginoon, hindi ito nasasayang, kundi alam natin na pagdating ng araw, meron tayong tatanggaping biyaya mula sa Panginoon. So yun lamang mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.